Rachel. Oh, maganda. Hey. Napakaganda ng Tinipak. Hello, guys. Magbabalik po si Konsehal Win dito sa Tinipak, Barangay Pagsangahan. Malapit na po. Huwag po ninyo kami kakalimutan. Konsehal Alan Torres, number 22 sa balota. Oh. Mawawala po ang iyong pagod pag nakita mo ang napakaganda. Nakita po namin si Paring Ogie Valencia, ang batikan nating speaker. Hey. Nag-uusap po sila. Ang ganda. Guys. Rachel, oh. Picnic tayo dito after. Kaya dinarayo.
Ayo. Marami na natin taga ito na eh, sa pagkumano.
Ay, di ba tulog na?
Ha?
Diyan, tulog na.
Hindi, babalik kami. Chat-chat kita. Oh, chat-chat na lang kita. Papa-GCash ko. Para kay may pangpa-premyo. Ay. State. Ay. Nasisira ang Tinipak. I wanna live. I wanna give. It's been miles far high. Ano po iyan? Saging. Wow. Galing po sa Cablao. Wow. Hello. Kayang-kaya mo bawat hakbang.